Kailangan ko bilisan yung lakad ko. Dito sa Hong Kong, dapat yung mga tuhod nyo matibay. Kaya sa mga pagbabalak magpunta ng Hong Kong, masanay na kayo na parang akala mo lagi kayong hinahabol ng aso. Tapos kailangan mabilis kayong mga address na hindi mo pa napupuntahan. Kailangan mo matuntun yun. Magiging delivery girl. Masanay na kayo talaga na paroot parito, maghatid sundo ng mga alaga, mag-up ng mga ipapapick up sa inyo. Sa umaga pa lang, pagkagising nyo, magkape na kaagad kayo. Magkape, tas kailangan may handa kayong mga biscuits or tinapay para may laman lang yung mga tiyan nyo. Dahil dito, nako, umpisa pa lang pagkagising mo sa umaga, start na yan, wala nang tigil yan. Dahil ang mga linisin naman sa bahay, ilang oras lang naman. Pero kapag may mga inuutos sila amo na, may mga random na ipapagawa, doon talaga medyo kailangan mabilis ang kilos. Exercise na rin naman ito. Mas pabor naman sa akin yung maglakad dahil pag may gusto akong bilhin mga mi, or may dadaanan ako, bibili ako. Yan, parang opportunity na din na makabili kapag may gusto akong bilhin. Iba, syempre, ayaw naman nila maglakad kasi nakakapagod. Pang iba talaga sa Middle East at dito. Lahat ng mga hindi ko naranasan sa Middle East, dito ko naranasan. Good luck sa mga gustong mag-Hong Kong, ha. Mapapagod luck ka na lang talaga eh. At sa mga gusto pala nga mag-Hong Kong, baka gusto niyo yung mag-direct ng apply. Marami akong mga alam na agency, mga mi, dito. Kung gusto niyo, interesado talaga kayo, mag-message kayo, mag-comment kayo dyan sa baba. Gusto niyo mag-apply direct dito sa Hong Kong. Anyhow, carry naman ang mga gawain, mga mi. Parang ano lang naman, parang nagtatrabaho lang din naman tayo sa Pinas. Diba? Huwag natin isipin yung hirap. Ang importante, sumasahod tayo ng dollars. Kailangan pag pumunta kayo ng Hong Kong, ihanda nyo lahat, lahat ng mga kaya nyong ihanda. Mula sa physical ninyo, mental health ninyo. Kailangan talaga mabilis kayo. Dahil yung mga amo dito, ayaw nila ng paika-ika. So, good luck sa mga gusto mag-Hong Kong, mga miha. Dahil dollar ang sahod natin dito. Kaya, kailangan din talaga tumbasan yung mga sinasahod nila. Yun lang, paakyat na ako mga mi.